Inaabangan mo din ba to at isa ka rin ba sa excited na makita ang bagong journey namin ni Diday na magkasama na sa bahay? Makalipas nga po ang tatlong buwan, ngayon nga yung araw na babalik kami ni Diday para sa another three months niya na pagpapaturok sa family planning. At sa lahat nga po ng ganap, ito ang hindi ko pwedeng makalimutan. At kahit busy nga ako ay talagang isisingit ko ito sa schedule ko. At sobrang pasasalamat ko na nga din na ngayong araw nga ay okay na kami. Halos isang linggo din kaming nagpahinga dahil nga may mga sakit kami. Kaya maaga pa lang ay gumayak na nga agad ako para masamahan si Diday dito sa center. At sa una nga ay chinek muna yung timbang ni Diday. At nung makita nga yung record ni Diday ay bumaba nga daw yung timbang niya. Natawa nga ako sa sagot dito ni Diday kasi sabi ni Diday malakas naman daw siyang kumain. Ang sumunod nga ay binipi muna si Diday. Wala ngang ginawa si Diday kundi ngumisi lang at tumawa na parang naglalaro lang. At yun nga po, pagkatapos nga pong i-B P si Diday ay na-explain nga po sa kanya yung mga dati niyang record sa timbang niya, sa B P niya. At sumunod nga ay kailangan ilagay ni Diday yung birthday niya, yung pangalan niya, yung address at yung cellphone number. At nung kumpleto na nga at nailagay na nga ni Diday lahat, dito nga ay tinurukan na nga ulit si Diday ng pang three months niya. Tatawa-tawa na nga lang dito si Diday pero sabi niya deep inside daw ay natatakot nga daw siya. Sinuggest nga din sa amin na pwede naman daw magpa-implant na si Diday. Yun daw kasi ay pwedeng tumagal ng three years kaysa nga daw pabalik-balik kami every three months. At good news nga po dahil meron na naman akong na-discover na product nga po ng Wise Cleaner. Alam kong hindi po ako mapapahiya kaya ituturo ko po sa inyo. Eto nga po yung D I Y powder detergent. Bago magsimula, kailangan nyo po magsuot ng gloves at ng face mask. At sa loob nga po ng kit ay eto po ang mga nilalaman. May drying agent, stain remover, foam booster, surfactant, speckles, lastly, yung scent niya at ang napili ko ay ang Ariel scent. At napakadali nga lang pong gawin dahil paghahalu-haluin nyo lang po lahat po ng raw materials. At talagang hindi naman po kayo mahihirapan dahil may kasama naman po itong instruction sa loob. At sa paghahalo nga po ay kailangan nyong i-check ng maigi kung meron pa pong buo-buo. At kapag ganito na nga po na pinong-pino na ay pwede nyo na pong isalin sa lalagyan. At pagkatapos nga po ay pwede nyo na pong lagyan ng sticker dahil may kasama na po ito. At sa murang halaga nga po ay makakagawa na po kayo ng five kilos na powder detergent. Pwede nyo nang pagkakitaan, pwede nyo pa pong gamitin para sa personal use. At isa nga lang po ito sa mga product ng number one top selling D I Y kit dito sa atin sa buong Pilipinas. At yun nga po ay ang Wise Cleaner. O diba napakadali lang po, as easy as one, two, three lang meron ka ng D I Y powder detergent. Kaya sa lahat po ng interesadong bumili, ilalagay ko po yung link ng Wise Cleaner sa comment section. At isa pa nga po sa good news ko po sa inyo ay mamimili po ako ng mabibigyan ng tigpa five hundred pesos sa lahat ng mag-share at magla-like ng videong ito. Kaya mag-follow ka na sa Bacha T V, mag-like, mag-share at mag-comment dahil baka isa ka sa maswerteng mapili.